Ano ba naman, ano ba naman, Benji? Ba't naman ang nangungulangot ka dito?
Ano kulangot eh. Huwag yan, yan talaga kami ni Aya. Minsan naglagay kami ng kulangot sa sa
Gumaganon-ganon pa sa akin kanina.
Ano daw ba? Ilagay yung ano? Eh, Ano yung English ang booger?
Booger.
Ano yung booger?
Hamburger.
Ka- Kulangot.
Kulangot ang booger.
Oo.
Benji, ano, yung- ano yung booger, Benjun?
Hamburger.
Bakit sila nangungulangot ka? Ito nagrereklamo. Ba't ka nagrereklamo?
May kuya.
Ay, kailangan sa mood si Marisol. O wala sa mood sa Marisol ngayon mag-video-video.
Oh.
Kasi, ah, alam niyo na ang dahilan. Ayoko yon.
Besh, wala tayong pera. Galingan mo. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Galingan mo.
Kailangan galingan.
Kailangan natin ano.
o si Jose nga,
Guys, tantanan niyo ako ngayon. Luwain niyo ako.
ano ba nararamdaman mo Marisol?
Shout out to Lucas Francisco.
Sino ba maingay Marisol?
Sino
So, si ano ang problema mo, Jose?
I feel empty in my pocket.
Ay, hindi pa ako tinitira niya.
Akala ko empty na talaga eh. Yung pala pocket ng empty.
Mas, alam mo, tingin mo bakit, ah, ano, ba- bakit si Marisol eh masama, masama ang pakiramdam?
Walang pera.
Walang pera. Walang pera, may gamot dyan.
Walang pera. Ano?
O may gamot dyan. Marisol, gagamutin ka namin. Gusto mo?
Guys, magbe-birthday ako.
Oo.
Walang pera, guys.
Hindi sa walang pera. Kasi nga, di ba, ah, may problema siya.
Ano?
O, ikwento mo na yung problema mo, Marisol.
Ay, ayoko.
Oh. O, total naman ay ah, about sa problema ni Marisol. Ayan, o, ah...
Pera po, guys. Pera ang problema.
ano, ano, ano problema?
Pera, guys, ang problema.
Pre- Pera, oo.
Pera.
Mm-mm.
So, so, so tayo mga OFW, ah,
Mm-mm.
Kahit
syempre, um,
hindi, akala kasi ng tao.
an- ano ba, may, may, meron ba tayong limitasyon na dapat gawin pagpapadala sa Pilipinas? Kagaya ni Marisol.
Mm-mm.
So, eto, wala siyang magawa. Ngayon, eh, masama ang pakiramdam, masakit ang katawan. So, gamutin kaya natin muna bago natin ita- i-topic ito.
O, tapalan mo, may dollar ka din, di ba kanina?
O, teka, tapaka, tapata, tapala natin
Ayun, oh.
Lubayan niyo ako,
muna.
Oo.
lubayan niyo ako.
O, ano Marisol? Kailangan...
Guys, lubayan niyo ako. Lubayan niyo ako.
<laughs> Lubayan daw na lubayan.
Oo, pinakamahirap kasi talagang sakit pera.
Pera, sakit pera, sakit sa ano. Sabi nga ni Jose, sabi, Jose, sabi mo? My pocket is is empty.
My pocket's empty.
<laughs> wala na nga, wala.
Pwede ba? Pumasok ka na sa kwarto mo, intakto ka. Ha? Pwede?
Oo, kasi si Marisol, yung kasasahod lang ni Marisol, parang dumaan lang sa kanyang mga kamay.
Yes.
Yes, oh, so, so anong nangyari?
Guys. Ganun na nga.
That's why he, she's weak.
That, that, that's why your uh, your body is weak.
Yes.
Very weak.
Very, very weak.
Very weak. We have no...
Bakit, bakit ka naduduwal? Buntis ka ba?
I, I think I'm pregnant.
Sabi yung virgin ka.
Ah, ano weird eh?
Oh, Virgin Mary.
But
Ay, O, sa naniniwala ka ba na, na, na mape-pregnant to si, si, ano, si Aya?
Hindi.
wala kang boyfriend eh. Paano magka-boyfriend?
O yung mga bibig niyo na naman.
So, so boyfriend first.
Boyfriend first before pregnant.
Parang ito sabi sa akin, di ba single ka, walang katuwang sa buhay.
But,
Sinabi na nga niya na this single ako.
Oo.
Sinabi pa niya wala pang katuwang sa buhay.
O, di ba mas masakit?
Masakit, di ba? Hindi, wow.
Doble ano, doble impact.
Oo, double impact.
So, medyo na masasabi, ano mo masasabi mo kay Aya?
Di ba, Aya, single ka, walang katuwang sa buhay. Sabi ba naman sa akin?
Bigyan mo naman siya ng encouragement sa buhay.
Ano, ano bang problema mo, Aya?
Um, ikaw nga.
Ikaw, ikaw ang problema ko. Sinabihan mo akong single at walang katuwang sa buhay.
Ako, ako ba yon?
Oo!
Hindi ah.
Ikaw yun.
As far as I remember, I didn't say anything about it. As far as, as far as I remember, I didn't say anything about it.
Ah. Ah.
Maybe just paranoid.
Just paranoid.
Paranoid.
Ano, ta- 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 tatanungin ko kayo, medyo seryoso yung usapan natin dapat muna ngayon kasi siyempre, ay,
Ay, ang legs mo nakakasilaw.
ang legs ni Aya ay parang ano yan, ah, ano,
Legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs, legs mo ay
alam mo, Aya, dapat dito patulugin mo na Aya eh.
Lumayas ka. Ipapalitan ko na yung channel Aya TV talaga. Wala ka nang naiano dito.
Walang naiambag.
Wala ka nang naiambag this past few days, ha?
Pwede ba Pilang TV na lang?
Ala?
Mas gusto ko yung Piling TV. Manonood ako.
O, tumigil ka.
Feeling di.
Mag...
Medyo ano, pagbutihan mo naman yung vlog video ngayon, no? Sabihin mo, ano pa, ano, ah, kailangan mag ano ka, mag, ah, bigyan ka ng encouragement kay Aya. Ano ang dapat niyang gawin? Ay, kay Sol pala. Kasi si Sol ang kailangan ngayon kasi hindi tayo masyadong masaya yung ano natin video.
Mm-mm.
Ibig sabihin, wag masyado nating makipagbardagulan. Kasi nga ito, namumroblema, kita nyo naman.
Mm-mm.
Oh, very weak ang katawan.
Very weak.
Oh, the, the pocket is, the pocket is empty.
Empty. That's why
Kas- kasasahod lang pero
Lumayo mo ako lumayas.
walang pera.
Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Masok sa kwarto mo.
Masama, masama ang pakiramdam kasi ni ano ni Marisol.
Oo.
Oy, kukwento, ah, 'di ba sinabi naman na sa inyo kanina?
Mm-mm.
Kaya masa, kaya masama ang pakiramdam niya kasi kasasahod lang pero
Walay natira,
Ubusan pera.
wala na.
oo.
Oh, lap, lapnos na agad ang pera niya.
Hindi, meron pa siyang pera, yung pang birthday nga niya.
Me- oh, yung, oh, yung pang birthday niya meron siya. Eh, ay.
Kaso nga lang, pagtas ng birthday niya, nga nga na.
Nga nga.
Paano ba yung nga nga? Paano yung nga nga?
Sardines na ulit.
Wala nang pera.
Paano nga yung nga nga?
Ah.
<laughs> Oh, ay, paano yung nga nga?
Ah?
Paano yung nga nga?
Ay, kailangan social eh. Ay.
Oh, social, paano pa nga nga?
Ah.
Ay, ay, o siya, paano nga nga?
Kaya, kaya dapat, ang may solusyon ako, may solusyon ako dyan sa problema ni Sol.
Ano solusyon?
Kaya sa birthday ni Sol, dapat every one of us merong gift sa kanya.
Ay!
Meron naman talagang gift.
Hindi
Ah, meron.
Meron naman talagang gift.
na.
Ah.
It's not required, guys.
Hindi naman, ay, hindi naman yun ang pinag-uusapan, Bedin. Ang ano kasi, ang gusto natin, bigyan natin si Sol ng ano, ng magandang, ah, ah, encour- ma-
Advice.
Sige, si Yusin ang bahala sa cake.
oo, so, advice.
Advice.
Oo, magandang advice.
Ay, advice, advice.
Mm-mm.
Magandang advice.
Advice and en- encouragement.
Oh, yun, advice saka enc- encouragement para naman na siya eh dahil, dahil nga kasasahod lang tapos eh wala na siyang ano, ah, wala na siyang pera ngayon, naibayad niya sa ganun ganun ganon. Marisol, ano ba nangyari? Bakit ba naubos yung sahod mo bigla-bigla?
Ano ba? Ganun talaga ang buhay.
Oh, kasi nga wala, oo, naunawaan kita kasi ikaw ang ikaw yung nasa abroad. Although meron yung nanay mo, meron ng pera monthly, pero syempre may mga may mga pagkakataon na kailangan eh Ba't ba ako nagkukwento?
Ah. Ganun talaga.
Ba't ba hindi mo ikwento?
Ay, ikaw yung In the mood.
Oo, sige, ako na magkukwento. Oo, wala sa mood si Marisol. Kaya nga sabi ko nga, hindi tayo makakapag-vlog ng maayos-ayos kasi kailangan natin siyang suportahan sa mga pagkakataong
Mm.
Support the problem.
ganito. So, Bedwin, alam mo na, yung bank account ni Marisol, eh, transferan mo na.
Transferan mo na.
Wala pa ngayong AdSense. Paano ko matatransfer ng Marisol?
Hindi, yung sahod mo! Yung personal na sahod mo.
Yung sahod ko, alam mo kung natira?
Ano?
500.
Eh, siya rin. Siya rin pala may pinagdadaanan.
Ay! Marisol! Marisol! At Bejun, magtabi muna kayong dalawa ni Marisol.
Also empty.
Siya, nananahimik siya rin pala may pinagdadaanan.
Isang empty 152.
Kasi alam mo kung bakit. Kasi pag-transfer ko sa BPI account ko.
ah, may ipon!
Kasi yung 3,000, pambayad ko sa...
Wow!
Ay, nag-ipon kasi ako monthly for uh, my future.
<laughs> Oh, yun ang tama, di ba? Dapat mag-iipon.
Yes.
Oh, tanungin ko nga kayo, ano ba, ah, yun lang ang ganda i-topic natin. Ano ba yung ano, limitation natin sa pagpapadala sa Pilipinas? Hanggang kaya ba natin or dapat eh magtabi rin tayo para sa sarili natin?
Alam ko, kung may pamilya ka, dapat man monthly ka, may papadala ka, diba doon? Pag may family ka.
Oo, ibig sabihin monthly papadala.
Pero kung single ka, kaya ni Aya, single not ready to mingle, kahit kahit hindi siya magpadala.
Anong single na ready to
Ay, uh, ready to mingle. Wala.
Oo. ah.
Pwede siya kahit hindi siya magpadala kasi single siya.
Seryoso to, seryoso.
Tapos yung as- kapatid niya, may trabaho naman.
Oh, hindi, itatanungin ko kayo isa-isa.
Di ba?
I- ikaw ba, Aya, paano ang ah, technique mo sa ano sa sahod mo? Papaano? An, tas ano ba ang pwede mo sabihin kay Marisol? Ano ba ang dapat niyang gawin? Halimbawa, eh, kasi siya, halos lahat talaga na ibibigay niya sa pami- family niya.
Mm.
Eh, single siya, parang ikaw.
Mm, mm.
So, dapat, di ba, ah, meron ba dapat, okay lang ba yan ipadala lahat o dapat magtira sa sarili?
Mm. Sa tingin ko, Besh, dapat um, unahin mo yung sarili mo. Siyempre, single ka, tapos hindi naman, ah, ang buhay, di mo alam kung hanggang kailan lang tayo. Hindi mo rin alam kung hanggang kailan lang tong work natin.
Oo.
So, dapat, mga siguro, mga, ang ibibigay mo lang sa kanila, 20% ng sahod mo, yung may budget lang ba? Tapos, since, ano, sila na yung bahalang mag-budget nun. Ikaw, yung ipon mo, oh, at least may ipon ka.
Mm.
Kapag nawalan ka ng work, kaya mong tustusan yung sarili mo, di ba? Hindi
Kasi mayroon kang,
Mm.
mo, oo, kasi meron kang naitabi, ganyan.
oh, mm.
So, kung magkano lang yung inilaan mong budget para sa kanila, sila nang bahalang mag-budget nun sa
Oo.
Oo.
kanila.
Eh, paano pag kulang? Nagmamakaawa, kailangan-kailangan.
Pag kulang?
Di ba kasi mag-isip ka ng ibang paraan.
Ay, hindi,
Oo.
Tapos kaya na kaya naman
oo.
Kasi ang nangyayari kay, kay- ang nangyayari kay ang nangyayari kasi kay Marisol, yun kasi yung ano, yung kasi sa kanya kasi, di ba, kay Marisol kasi nangyayari, hindi siya makapagsalita ng speechless siya dahil sa tingnan mo nga yung damit kanya baligtad pa eh, tingnan mo.
magtrabaho, di ba? May mga part-time part-time na job naman.
Yeah! Huwag naman yun!
yung damit pa kanya baligtad, di ba?
So, alam ko kung saan mo damit yan. Yung damit yan doon sa unan mo, sinuot mo. Yan yun, di ba?
Kialamero mo.
Di, di ba?
Ito Makati eh.
Ano na kaya baligtad kasi?
Yung etiketa Makati.
Oo, alam ko hindi ka makapagsalita mabuti kasi nga na ano, ah, okay naunawaan ka namin. Oh, sige, ako na magkukwento.
Wala.
Bye.
Kasi nga nagkukwento
Tanungin kaya.
So,
nag, nagkukwento nga sa akin si Marisol, ang sabi nga niya eh, siyempre yung yung pamilya niya hindi naman niya matiis pag kailangan, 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 ibibigay pa rin niya.
mm, mm.
Siyempre ako, ah, ah, na-experience ko rin dati na pag kailangan, kailangan ng pamilya, ibibigay ko talaga. So, pero ah, sa akin naman kasi, hindi naman talaga yung na-zero yung walang sa monthly na Ibig sabihin, halimbawa oo, yung kahit naman lang at least 10,000 man lang o 15,000 merong maitatabi.
Mm. Mm. Yung ikaw yung mawawalan. Oo, oo, oo. Oo, oo. Oo, oo.
Kasi ang ini dati ako gano'n ako.
Mm.
Pero 'pag kailangan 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 talaga, kailangan ibigay.
Oo.
Oo, yung gano'n.
Siguro ako, kung ako yung nasa posisyon niya, kung meron, oo, sige, magdadagdag ako.
Mm. Mm, magdadagdag.
Pero 'pag nakikita kong sumosobra na, kung walang ginagawang way yung iba dun, eh, kaya naman, hindi na, tama na.
Oo. Oo.
May limitations, may boundaries, oo, may limitation siyempre.
Halimbawa may limitation, oo. Halimbawa, eh, siyempre pagka pagka halimbawa, eh, hingi na lang every month tapos, eh, yung yung tao na yun hindi naman nagtatrabaho, ma mahirap na yun, 'di ba?
Mm.
Hindi na okey siguro yun, yung bibigyan mo pa, 'no?
Mm, pero siyem pero medyo na ah, nafi-feel ko din si Sol kasi family niya yun, eh.
Oo.
Parang sila-sila lang din talaga yung magtutulungan.
Mag pagtutulungan, oo.
So, ang feeling ko diyan, ma-a-advice ko talaga, medyo anuhan mo yung heart mo, 'di ba? Yung tigasan mo, oo,
Medyo tigas-tigasan konti.
Mm.
tigasan mo, gaw maging strong ka. Kasi para matuto din, matuto din sila, oo, yun.
Mm. Matuto rin, oo.
Ito mga isda.
Ikaw ikaw kasi ano maipapayo mo kay Marisol ay based sa iyong experience kasi 'di ba dati ala ah, na naikuwento mo dati na ikaw nagpaaral ka ng kapatid mo tapos, eh, nagloko gano'n, gano'n. And then ngayon, eh, yung nung nagkaroon ka ng pamilya siyempre yung priority mo yung pamilya mo. So, si nung ano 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 anong maipapayo mo kay Marisol ano, ah, Jose,
O, kwento mo muna.
Ah.
na ngayon, eh, nung ikaw ay single oh, seryoso, seryoso wag mo munang banatan.
Serious yan ah, serious to, serious.
Alam mo baligtad nga yung damit ni Marisol pero wag na natin munang inisin. O sige na, ano yung maipapayo mo?
Hindi naman masama magbigay pero kung sa ilang taon ng panahon na lagi kang nagbigay na wadi, wala silang gumag, ginag, ginagawang paraan na magkapera sila. Siguro lakasan mo ng loob mo na yung puso mo na huwag masyado magbigay na kasi ano nang panahon ng pagdating ng araw na wala ka ng trabaho, saan ka kukuha ng pera? Ano paggastusin mo? Di ka ba mag-asawa?
Oo.
Sabi, sabihin namin single ka. Bakit di ka ba darating sa mga ganun na mag-asawa ka?
Oo.
Saan ka dudukot ng pera pag uwi mo kung wala ka na kasi inubos mo lahat?
Oo.
Kailangan siguro talaga, ano yung sarili mo, turuan talaga sila na leksyon na magtrabaho sila ng sarili nila, na kumayod sila kasi mahirap naman din eh. Kahit sa akin dati. O panay ako bigay sila, na-realize ko naman na, ay hindi ko lahat pagbibigay sa kanila kasi ubos din naman to eh.
Mm.
Oo.
Maliit o malaki ibigay mo, ubusin nila eh.
Oo.
Kasi sabi, kahit sabihin mo na, ay marami pa ito, ay hindi.
Kasi alam nila may trabaho ka.
Kasi may, may trabaho ako.
Oo.
Kaya in- ginawa ko dati, kinuha kong ibang ano porsyento ng sweldo ko, nilagay ko sa sariling account ko, di ako nagpaalam sa kanila. At nung umuwi ako, may pera ako na halos
Oo.
Ah, yun ang ginamit mo pakasal.
ano, 500,000.
Ah.
Yun, ginamit ko gastos ng, ng ano ako, nag-asawa.
Oo.
Tapos, wala akong hininga halos sa kanila.
Oo.
Kasi iniisip ko na talaga, dalawang taon ako mag, panay nagbigay, walang nangyari. Kung di ko ginawa yung nag, ano ako, nag-save ng sarili ko, di wala akong unuwian.
Oo.
Nga nga ako. Di, pag uwi ko, ang account ko doon nga, halos zero balance.
Oo.
Kaya di naman ako nagalit sa pamilya ko yun.
Sabihin mo, kahit magbugbugan pa kayo, wala nang mangyari.
Oh.
Kaya, natuto ako ng sarili ko, pero iniisip ko na talaga ng ano na ilang taon ako nagpadala, sabi ko, wala naman nangyari sa taon ko, ubos ang lahat pera ko, kailangan ko itabi ko talaga ganito, ganun kalaki.
Kumbaga natuto ka.
Kaya ginawa ko na yun, kaya di na ako nagpadala. Sabi ko sa opisina, pagawa ako sa isang account sir para sa ano ko, sariling ipon ko na kasi wala akong may ipon sarili kong padala ko lahat kasi maliit man kay padala ko, ubos.
Oo. Mm. Parehas lang, ubos din.
O parehas ubos.
Oo.
Kaya sabi nila, malaki man padala mo, ubos. Maliit padala mo, ubos. Di doon ka na sa maliit para may maipon ka.
Oo.
Yung talagang pinaka-the best.
Mm.
Hindi ka nagdadamot kasi binagbigay ka naman. Pero kung inabuso ka, ay pagpati, mag, ano ka rin, tigas-tigas mo ang puso mo. Hindi masama magbigay, pero isipin mo sarili mo.
Ay ano, buntis ka ba? Aya? Sabihin mo sa akin.
10,000 ba ito? 5,000 kailangan.
Ay, ano problema?
Tapos,
Ano problema? Sino ka ba yan?
Hindi ko alam. Bigla na lang ako nagdalang tao. Sinabi ko na buntis ako eh.
Lumabay ka. Jowa, jowa first.
Totoo!
<laughs>
I think I'm pregnant, guys.
Tumigil ka. Na, naniniwala ka ba, Benji, na pregnant to?
Nagdadalang tao ako.
No?
Pregnant daw. Duwal.
Virgin yan, huwag mong pakialaman yan.
Kaya na pa duwal ng duwal. Akala, feeling ano, feeling the feeling pregnant siya.
Ano? Ano?
Kunya,
Ah, piling ko ba? Ala, alam ko yung mga piling-piling yan ha. Ako na, sila puro ka ng piling ng piling.
feeling, feeling ano ngayon? Feeling pregnant.
Feeling pregnant. Feeling may boyfriend, wala na boyfriend. Ano ba yan? Virtual siguro, mayroon.
Ano?
Virtual boyfriend.
Ano boyfriend?
Nananakit. Mapanakit.
Ang ano, 'di ba? ah, siyempre ngayon hindi tayo po pwede mag-inis-inisan kasi nga si si Marisol, oo, may pagdadaanan na nakaka na, ay,
Si Sol may pinagdadaanan. Oo, so nakikiramay tayo. Parang
Alam mo, sawa na ako sa pinagdaanan niya. Laging ganyan yan.
Wow!
Kada buwan walang pera. Kada buwan, bakit lagi tumagawa?
Wow!
So, lagi, last month, naubos yung pera niya. Ngayon, ubos na ba, Sol?
Oh, actually, medyo every month, lagi yan yung, yan yung ano niya, litanya niya. Mm. Oh, pero ano, hayaan muna natin siya. Pero ah, importante, masama talaga kasi pakiramdam niya, yun ang totoo.
Ah, ah, ah.
Pero andito pa rin naman siya para mag-vlog.
Oo.
Kaya eh, hindi naman tayo pwede mag-inis-inisan.
Mm.
Kaya eh, pag-usapan na lang natin yung mga seryo, yung mga totoo.
Oo, ayan. Seryoso muna tayo.
Oh, bilang OFW.
Oh.
Ano ba?
Ikaw, Belgian, ano ba sinabi mo?
Tapos na ako. Sabi ko, si, si Sol, mag-ipon dapat siya para sa sarili niya.
Ay, oh, tapos ka na pala, no?
Kasi mga ganun-ganun mo.
Oo, okay, tapos mag-ipon. Yun nga.
Ilang minuto na yan, no?
Kasi nga lang, ano, eh, hindi mo naman kasi nga masisi si Marisol dahil nga sa ngayon, siya lang, oo, siya lang kasi talaga may trabaho.
Ako hindi ko naman masisisi si Marisol.
Hindi mo ako eh.
Kasi nadaanan ko rin yung bigay-bigay ako.
Ayun, ay, oo, pero Marisol, dapat maki- dapat makinig ka kay, ano, kay Kuya Jose kasi, alam mo, si, si Jose, yung ano, a- alam mo, pa-senior na si Jose Jose.
Oo, pinapakinggan ko naman.
<laughs> Alam mo, marami na pinagdaanan yan.
Marami experience.
Kumbaga, bugbog na bugbog na sa problema yan, napagdaanan niya na yan. Oh, si, y- grabe. Nang sinabi kong bugbog na bugbog, <laughs> pero nakatingin si Jose dito, oh.
Bakit?
Nakatingin. <laughs> Nang sinabi bugbog na bugbog.
Saan ba?
<laughs> Nang sinabi kong bugbog na bugbog, yung, yung mukha ni Benjo, kita, nakatingin si Jose ganyan. Iba yung tingin ni Jose, sabi kong bugbog na bugbog.
Akala ko serious to. Nagtatawa lang.
Kasi kung serious, serious ako talaga.
Oo, seryoso si Melvin. Oh, sige, sige.
Hindi ako bisita, nakmatampal ko mga mukha niyo.
Nag-ready na tayo.
Hindi mo alam kung ano eh, kung hindi natin alam kung dadamayin natin si Marisol o bubusitin natin.
Oo. Hindi natin mapigilan eh, yung bibig natin eh.
eh kasi naman, sab, sab, di ba lagi niya sinasabi siya ang poor of the poorest.
Oo.
Oo.
Kaya lagi niya kasi sinasabi, puro negative sinasabi sa buwangan niya.
Ano ba sasabihin niya dapat?
I'm the poor of the poorest among here. Sabi ni Marisol, kaya lang naging pobre tuloy siya.
Ano ba dapat sabihin ni Marisol? Ano?
Eh, baguhin mo, baguhin yung term mo ngayon.
Kaya, oo.
Baguhin mo ng term mo. O, ano ba ang term?
Dapat, para yung, para yung kuha mo, para yung blessing mo, dumating lagi positive na positive.
O, ano ba ano bang term na maganda? Sabihin mo nga.
Oh, ako ang pinakamayaman sa aming lima. Di ba ganun dapat?
Ganun.
O di sabihin mo, nagsisimula na magyayaman.
O ako pinaka ako ang pinakamapera sa aming lima. Dapat ganun dapat para more money, more savings, more happy. Di ba? O, di ba? Ganun dapat doon.
Ah, may point naman siya.
Happiness comes first.
Ah, Marisol, Marisol, oh, narinig mo na yung mga ano ng mga tao dito.
Birthday?
So, ikaw na bahala kung gaga, sas, i- yung mga suggestion nila eh susundin mo or hindi.
Nakikinig naman ako.
Na, kaso hindi mo hindi mo na-apply.
Nakikinig ako, kaya lang, nakikinig, tas lalabas din dito.
Oo, yun nga sinasabi ko sa iyo Marisol dati pa.
Nakikinig ako, inaano ko naman yung uh, advice nyo.
Kaya nga, 'di ba? Ilang beses ko na sinabi sa iyo every month mag ah, e- example no, magtira ka man lang at example 10,000 pesos or 15,000 pesos, the rest paubos mo na. So, after a year, meron ka yung sahod mo na yung vaca- yung vacation, oo.
May uwi ka ang dinero.
Yung vacation ano, 'di ba? Yung vacation niya, meron siyang vacation na pay, extra ganun.
Extra, pera. Mm, mm.
So, kasi anong nangyayari sa kanya, o, one year ka na dito, ubos.
Mm. Mm.
Sabi nga ni Nena, ubos!
Ubos.
Masarap!
Sarap.
O, ganun lang.
Ang galing-galing ni Nena.
Kaya nga, si Nena ang ating paborito.
Mm. Mm.
Kaya nga, Sol, ano ang masasabi mo?
Eh, ayun nga guys, kapag ka kasi ano, oo, single nga ako, single ako, 'di ba? Kaya lang, na dapat merong, meron akong naiipon para sa sarili ko. Kaya lang, pagka andun na yung ano, yung pamilya, pamilya mo na yung nanghihingi, parang hindi mo talaga matitiis eh. Hindi mo kayang tiisin. Kahit anong sabihin mo na, kunwari, ngayon sasabihin mo na, ay hindi, ano, kailangan ko nang tiisin, kailangan ko nang maging matigas, kailangan ko nang ano, mag-ipon para sa sarili ko. Pag, pagka yung time na na, na aano na yung, kunwari, yung magulang mo or ano, oo, kailangan na kailangan na.
Kailangan, kailangan na.
Hindi mo talaga matitiis. Kahit anong ano, mababali mo yung promise mo sa sarili mo na ano, na magtitipid ka, magiging matigas ka.
Lalo pag importante.
Mm.
Uh, yun. Uh, hindi mo, ano, hindi mo rin matitiis, hindi mo kayang tiisin.
Oh, yun. So, yun, at least, ala na, yun, nagawa na natin yung part natin kay Marisol.
Oh, 'di ba? Mm.
Kung, kung mag-ipon siya, o, mas okay. Kung hindi siya makakaipon, eh, siguro may mga ibang pagkakataon para siya makaipon.
Mm. Mm.
Ganun na lang.
Oo.
So, So, ganun lang yung video natin ngayong araw.
Oo, sana may natutunan din sila, ang mga tao, no?
Mm. Oo. Oo, kasi la- lalo na mga OFW.
Oo, yung mga OFW.
Kasi tayo, tayo talaga, kahit sabihin, marami magsasabi sa atin na, ah, sige, ano, huwag kayong tipid, magtipid, mag-ipon kayo, mag-ipon kayo.
Mm.
Pero depende kasi sa sitwasyon.
Depende sa situation.
Oo.
Mm.
Depende sa sitwasyon.
Totoo.
Oo.
Mm.
Minsan kasi kahit na gusto mo mang magti- mag-ipon, pero pag kailangan, kailangan sa, sa Pilipinas, wala tayong choice kung hindi magpadala.
Oo. Ang mga Pilipino pa naman, mapagmahal talaga yan.
Oo, mapagmahal sa pamilya.
Hindi, tsaka ano ako. Ano naman kasi, yung pag sinabi kong tutulong ako, bukal sa loob ko yung pagtulong. Hindi ko naman, hindi ako, ayoko yung manunumbat ka pa, yung bibilangin mo pa kung ilan yung nai, na itulong mo, ganun, ayoko ng ganun.
Oo.
Ayoko nang, ayokong isipin ng pamilya ko na yung parang, parang, parang nanunumbat ako, ganun.
Mm.
Ayoko. Ah, kasi bukal sa loob ko yung binibigay ko sa kanila eh.
Oo. Pero yun nga, sa, siguro nga Marisol, merong ano, may time pa para mas maging okay ka.
Hindi naman nila, ano, oo.
Oo, baka kasi
Siguro may may mga darating siguro na darating si- siguro yung oo.
Oo, may darating may darating para sa'yo talaga para sa ngayon siguro medyo nahihirapan ka.
Oo.
Pero wala ka nang ibang gina- gawin kung hindi magdasal. Ganun lang. Pray ka lang na mapag, lahat ng pinagdadaanan mo ngayon eh masolve mo.
Kaya nga eh. Oo.
Lahat naman ng problema ay may solusyon.
Kaya nga.
Lagyan mo ng Diyos ang buhay mo.
Kaya nga eh.
Oo, kaya yun. Mag
Hindi kasi magdadasal ka ba, Sol?
Oo naman. Ano ba nakakala mo sa akin?
Parang may, may pang-judge.
Alam mo, tapos na yung video natin eh. May tapos na yung video natin. Kapag na kasi sinabi, so nagdadasal ka ba? <laughs>
Ano ba nakakala mo sa akin? Gigil ako sa'yo.
Nanggigigil lalo. Ay, seryoso, seryoso. Tapos sinabi ko,
Hindi kasi dati Sol, never kasi Sol pumunta yan sa church dito.
Bakit ba pwede magdasal sa loob?
Hindi ako, bakit? Ba, hindi ako,
Si Wade, si Wade ba magdadasal?
Ta tapusin na, tapusin na natin, Beljun.
Oo.
Oh.
Ano sabi mo kay Marisol?
So, like,
Bakit? Pagka, ano ba, gigigil ako sa'yo.
Teka lang. O ano?
ano?
Sige na. Ano, ano tapusin natin video na to, sabi mo kay Sol.
Magpakatatag ka lang. Kasi nandito lang ako. Magpakatatag ka lang. Yun lang sabi ko sa'yo.
Ay, nako, Diyos ko, Beljun.
Ano, iiyak mo lang yan. You can lean my shoulder. Pero iyak mo lang yan. Kasi lahat naman, kahit masama loob mo, iyak mo lang. Labas mo yung tissue dyan yung kayo. So, iyak mo ngayon. Handshake, friend!